For the time of Christmas is here. Look around about you and see what the world of wonder this world can be. Sing a Christmas carol. Sing a Christmas carol. The beauty. The beauty, what the Merry Christmas can bring to you. How much is this? Kitchen na.
Libre, libre.
Libre? <laughs> Dito ako.
Kami dyan, asawa ninyo na.
Ayan o. Ito kasi ang tambayan ng mga Pinay dito. <laughs> Ayan o, oh, nakikita nyo sa likod ko. Ayan. Ayan, gagala lang muna ako habang hindi pa masyadong malamig this time.
Pagkain. Kain kayo?
Yan, oh, mga kababayan lang Natin nandito. Ayan si Kuya, oh, nag ano, nag-massage. Ayan guys, kumakain. Oh, meron doon. Ano ako, umiikot kasi gusto ko na mm Daming mga Pilipina, oh. Ayan, dito sila, oh. Ito kasi yung tambayan nila. Ganda sa fountain nila, oh. Ayan.
Kaya na para sana sa nanta ka ng kanila pa siya ng tubo.
Biyaya naman ng mga
Sandali, Ana, Ana. <laughs>
twenty dollar, all twenty dollar. twenty dollar.
I don't know if I have.
Saan ka nakakabili ng ganito, anak?
Doon sa ano po, sa Lamtin po to.
Ah, magkano kuha mong ganyan?
Sa Lamtin. fifty-five.
Mura lang, kasi nga gusto, gusto ko ganyan.
Ginamit ko kasi yan, nagba-vlog ako.
Ay, oo. God bless you.
Okay.
Talagay ko sa lagyan. Yeah. Thank you.
Okay. No, nanghingi siya ng ano, donation daw para sa nasalanta ng bagyo sa atin. Kaya, nagbigay naman ako. I need to buy something to eat. So, I will buy food. Ah, guys. Ayan. Ganda, no? Relax pala dito. Ngayon lang kasi ako nagpunta dito. Tambayan sa ating mga kapwa Pilipino. Grabe guys, no? Ang dami natin. two hundred fifty thousand Pilipino are here. Yan guys, nagbaha na naman sila. Kahit saang sulok. Yan. Kita mo? Sila yung may-ari ng kalsada. Yan. Ooh, dugi. Yan. two hundred fifty thousand Filipinos is here in Hong Kong. Kaya yan sila, nasa may kalsada. Sila yung may-ari ng kalsada. Yan.
<laughs> Wala na sasakyan dumadaan dito kasi sila na yung nandyan. Sila na yung <laughs> nakahilera sa mga ano, oh, yan. <laughs> Nakakatawa. Yan. Yan. So sa mga kapwa natin, mga Pilipino, don't think na ang buhay ng O F W ay masarap. Hindi po masarap ang buhay O F W. Look at that. Nagtatrabaho din po sila. Nagtatrabaho kami dito para makapagpapadala sa Pilipinas. Kaya huwag po kayong masyadong demanding dyan nga nasa Pilipinas dahil hindi nyo alam kung gaano kahirap ang buhay namin dito. Yan, tingnan nyo guys. Sana man lang matouch kayo. Yung mga family na mga demanding dyan. Yan, isipin nyo to. Lahat dito Pilipino. See? Nandyan, gala-gala lang ako. Parang wala lang. <laughs> Kaloka. Yun na. Lalakad na lang ako mag-isa. So, ang sarap.
Kakain ka dito?
Ayan. Ano nga tawag nito? Bilo-bilo.
Kakain ka dito, baby girl?
Ayan, oh. Bilo-bilo dito. Magkano yung isang ganyan?
twelve.
eighty-five.
Ayan.
Thank you. Ayan. Bumili ako ng banana cue.
Halina, halina, kumain!
Mm. Ayan, oh. fifteen dollars, guys. Dalawang peraso, fifteen. Na-miss ko eh. Nakata natatakam ako. Kaya yun. Kakain ako. <laughs> Kain tayo. Mm. Mm, sarap.
Mm. Hindi ko mapigil. Nakita ko siya kanina. <laughs> Kain tayo. Banana cue. fifteen dollars for two. Mm. Hindi pa kaya ako nag-lunch. Ay, hindi pa ako nag-almusal. Now is one thirty na. one thirty p m Nag-cereal lang ako kanina umaga. Before ako bumaba. Parang mukbang na rin to. Mm. Ah. <laughs> Ang ingay nila, no? Tingnan mo sa likod ko. Mm.
Kaya naman ang balak ko.
Kain tayo. Mm. Mm. Ayoko kumakain habang naglalakad.
Hoy! Bestie! May pagkain ka! Para sa mga ano.
Ang asim. Mm. Kita nyo? Mm. Mm. Sarap. Tagal ko na hindi nakakain ito. <laughs> Finish. In three minutes. Wow.
So, tapos na ako kumain sa aking saging. So, now, I'm going to iRemit. Kasi magbabayad ako sa aking Pag-ibig. Bayaran ko pala yung Pag-ibig ko, no? <laughs> So, see you. Ayan, pipila na kami dito sa iRemit.
Yung puti ang nakalasa na.
Saan ka, te? Sa atin?
Ha?
Sa saan ka sa atin?
Sa Manila.
Ah. Ayan o, si Payolo. Ayan.
May dalawang punda yan, may kumot, may siya, dapat na piraso na yan.
Ah, thirty-five.
Kasi pag nanalo kayo,